Ayan guys, may gagawin tayo dito. Ayan, ito tatanungin natin driver kung anong problema. Boss, ano ba problema ng iyong ano?
Anod ang preno.
Ano na preno? Bakit?
Maanod kahit walang tubig.
Umaano daw kahit walang tubig guys. Check-checkin ng tao ko. Yung ali, ng aking mekaniko kung anong problema. Bubuksan natin ang gulong. Saan ba? Saan gulong yan, boss?
Palitin na lining.
Eh, isang gulong sa unahan.
Nan, kaliwa.
Ayan guys, sige. Ayan, kakalasin na ng bata ko yung ano, ng aking mekaniko, si Paulo. Ayan, tinanggal muna niya yung cover ng
Yan, tinanggal muna niya ng hub bearing, ng hub cover, ng bearing.
cover ng Siyempre, ang unang gagawin nyo, guys, ay gadyakan nyo muna para umangat yung gulong. Ayan. Ayan, ginaka niya, oh. Tapos, saka tatanggalin yung
Bearing.
yung bearing sa unahan. Ayan.
Victor ni Lucana, fourteen, uh, forty-one.
Size forty-one yung tornilyo.
Size forty-one.
Yun, size forty-one daw itong tornilyo nito, guys. Yan, sa anong ito, yan. Yung sa eheng ito, yan. Size forty-one yung tornilyo dyan. Ito. Ito yung tornilyo niya. Size forty-one yan, guys. Yan, oh. Yan, oh. Yan, dinadyak na ng bata ko yan, oh. Titingnan natin kung anong itsura ng lining. Uma, umaano daw. Umaano, umaanod. Umaanod kahit wala daw tubig. Kahit walang baha. <laughs> Loko din yung driver na yan, ayan, oh. Yung driver, oh. Umaanod daw kahit walang, kahit walang baha. Titingnan natin kung ano nga itsura nito. Para malaman natin, guys. Yan, tinatanggal na ni Pau. Ayun, oh. Ayan. Nako. Ay, manipis na pala ang lining. Ayan, tinanggal na namin yung bearing, ayan, oh. Ayan yung lining, oh. Ay, manipis na nga, oh. Kamuntik ng bakal sa bakal. Ayan, guys, ang huwag niyong gagawin-gagayahin. Wala, magbabakal sa bakal na. Ayan, oh. Kaya pala umaanod na yung kanyang preno daw, kahit walang baha. Ito nga pala ipapalit natin, oh. Ayan, oh. Meron na siyang biniling pangpapalit. Banding to, banding, guys. Ayan, banding. Yan ipapalit natin. Kaya pala umaanod. Yung pala, parang malapit na sa bakal sa bakal. Yan guys, dapat wag niyong ano yan. Kasi pag umabot sa bakal sa bakal, nasisirain sa inyo yung, yung inyong brake drum. Kaya kinakailangan, check nyo rin lagi para pag nararamdaman kayo katulad ng naramdaman niya na umaanod na kahit walang baha. Ay yun na yun guys. Saka pag umiirit, ayan. Yan, yan ang nagiging nararamdaman pagka manipis na ang, ang inyong lining. Ipabuksan nyo na agad kasi pagka hindi nyo nabuksan agad, ang sisirain yung inyong brake drum. Sayang, mas malaking gastos guys. Eh, lining, kasi na lining. Yan guys.
Guys, dalawa nga, dalawang gulong ang bubuksan namin, unahan parehas. Yan, kaya apat ng lining na binili niya. Yan. Apat yan. Yan ang papalitan namin sa kabilaan. Left and right. Papalitan namin.
Pero ulit na ulit yung pagkakabasa sir. Sinayos ko. Sinayos ng loob dito.
Ito yung bearing niyan guys yan. Ha. Ang size ng bearing niyan guys ay zero two four seven four. Tandaan nyo na yan sa panlabas. Yung panloob three three eight four. Yun ang number nun guys ha. Tapos ang size nung na yun, forty-one. Size nung nut niya. Ito sa ehe. Size forty-one guys. Ayan ha. Okay. Guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel ha. E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin nyo rin notification bell para lagi updated sa may popost namin video guys. Oh, magalit pala yan, ano.
Sinapatusan, boss. Nung nakaraang linggo, sinapatusan kasi ito. Kaya yung magalit.
Yan, diyan kayo makakakita guys ng ano ay brake shoe pero may sapatos. Ah, ah. Yan ang brake shoe may sapatos guys.
Tinipid. Oo.
Yan, oh, putang na ano guys. Wala na, oh, magbabakal na yan eh, oh. Konti na lang, magbabakal na yan, oh. Oh, sala na sa ano guys, oh. Ayan yung bago, yan ang bago guys, oh. Ganda. Ito guys, ang tinatawag na sapatos. Ito.
Medyo.
Ayan, ito sapatos. Pag medyo malalim na ang iyong ano, ang brake lining mo, yung medyo pudpud na, pwede lagyan ng sapatos. Pampatipid, yung tipid-tipid, yung mga yung nagtitipid na katulad niya, no, inabot na ng inabot na ng kamutik ng abutin yung kanyang bakal. Kung inabot yung kanyang bakal, masisira yung kanyang brake drum. Yun ang magiging problema noon. Kaya ito nilagyan ng sapatos kasi nagtipid yung may-ari. <laughs> Sabi, lagyan mo ng sapatos kasi baka makapal pa yan. No? Inabot tuloy, kamutik ng inabot. Oh. Ayan guys, oh. Ito tinatawag ng sapatos. Kaya kayo makakita dyan sa amin na brake shoe na nagsasapatos. <laughs> Ayan guys, oh. Wala kaming ibang gagawin kundi papalitan ng brake shoe lang ito guys. Kaya walang magiging problema. Brake shoe lang naman ang papalitan namin. Yan ang nagiging dahilan kung bakit daw umaanod ang kanyang preno. Kumbaga, wala nang lining, ubos na. Bakal sa bakal na, tas umiirit pa ang kanyang preno. Yan ang nagiging problema niya ang kalimitan guys. Pagkapudpud na yung iyong brake line, brake lining. Kung tawagin ng iba ay brake shoe. Yan.
May baliktaran pati yan.
Ayun, oh, may baliktaran pa raw. Pagka mag, baka magkamali kayo, dapat tama doon sa pinakang ano ng ano.
Yung matilos, sa may adjuster.
Ayun, sa may adjuster yung matilos. Yung hindi matilos, itong malapa, itong ganito, wala sa adjuster to. Kailangan doon sa may adjuster to. Itong ganitong itsura, yung parang pa, ano, patilos.
Tilos.
Ito palapad to, hindi doon sa adjuster ilalagay. Ito doon sa adjuster kasi doon sa ma-adjust ng preno.
Yan, ito guys ha, tandaan nyo ha, yan. Ito doon sa adjuster, ito doon sa hindi adjuster kasi baliktaran kasi yung dito yung guys, ha, ito turo ko sa inyo. Oh. Ito yung pinaka-adjuster, doon yung tatama yung pinakamatilos. Tapos ito naman yung hindi adjuster. Ayan, doon yung patatamain. Ayan guys, oh. Ayan, ganun lang yan guys ha. Ayan, okay. Sasalpak na namin yung gulong. Okay na, ganun lang yan guys. Pagpapalit ng brake lining. Ayan. Kung tawagin ng iba ay brake shoe. Ayan, kinakabit na rin yung isa, oh. Kinakabit na namin yung bearing saka yung nut. forty-one size na nut niya, no?
Yes, boss.
Yung forty-one guys, ayan, oh. Kinakabit na namin. Ganyan lang kabilis guys ang magpalit ng brake lining. I-adjust pa rin ba yan?
Yes, boss.
Yun, i-adjust pa raw din. Yan. Ina-adjustan. Ina-adjustan na rin niya, oh. Ina-adjustan na rin ng mekaniko ko. Para direct. Diretso-diretso na, ayan, oh. Ayan. Ayan, ina-adjustan niya. Ano nga ulit adjust niya? Higpit, tapos sa kaluluwagan, ano?
Ah, boss. Lalak muna natin.
Yun, yun lang. Kagaya ng mga nakaraan namin video, guys. Yung sinare namin na uh, pag, pag-adjust, ganun lang. Higpit, tapos luwag. Ganun lang, guys, ha? Yan. Ganun lang, guys, ang pag-adjust ng brake.
Apak! Huwag mo pandali, apak! Bitaw!
Apak.
Bitaw! Oh, pimaya na. Sakabisan ko pa.
Yan, guys, ganun lang ang pagpapalit ng brake shoe, ha? Yung isa, hindi na namin pinakita sa inyo. Yung isang, yung isang gulong, itong kabilang ito, tapos na rin. Hindi namin pinakita kasi ganun din lang ang proseso, ganun. Papalitan mo, medyo manipis na rin yung kanyang, kanyang brake lining, kaya pinalitan din namin. Kaya apat yung binili nung, binili nung may-ari, ah, pinalitan na namin parehas. Ganyan lang pagpapalit ng brake lining. Saka, kinakailangan ba, uh, guys, marunong kayo makiramdam. Katulad nun, umaanod na rin ang kanyang preno, saka umiirit. Ibig sabihin nun, guys, uh, medyo manipis na, kaya kailangan pabuksan nyo na, pagawa nyo na, o kaya bakal sa bakal na. Kasi gawa ng mas, mas malaking gastos pagka pinabayaan nyo, kasi ang mga sisira sa inyo, brake, ano, yung brake drum nyo, kaya kinakailangan magawa nyo agad yun, guys, kasi kung hindi, mas malaking gastos mga nyo. Okay guys, ganyan lang ang paggagawa ng Ng brake shoe, yung umiirit, tsaka yung umaanod ng preno. Kaya guys ha, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin nyo rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming ipopost na video guys. Na i-share sa inyo guys. Para kahit paano makatulong kami guys. Okay guys, maraming maraming salamat guys. Bye bye guys. Thank you sa mga nanonood guys. Bye bye guys.